So mga ka-updates, yan po ang lagay ng ating mga kababayan sa Islang Puting Bato sa Tondo, Manila. Resulta or dala or yan po ang resulta sa bagyong Carina at dala rin ng hanging habagat. So makikita natin sa video na pilit pa rin pinapasok ng mga mamamayan o residente ng Islang Puting Bato, baka mayroon pang maisalba silang mga gamit. So ito po ay resulta ng hampas ng mga alon at ang pag-ulan ng magdamag. At ito din mga ka-updates, iba din sitwasyon doon sa Manila. Talagang lumubog talaga ang mga bahay nila or stall ba yan? Mukhang nilubog talaga ng baha. So kawawa ang ating mga kabayan mga ka-updates.
Pangalapan na yan.